Good morning, good morning, everyone. Good morning, good morning, everyone. Welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Punta tayo sa PGH kasi may sinamahan tayo ng pasyente. Ngayong umaga. Good morning, good morning, everyone. Dito naman tayo sa PGH para samahan ang mama. May pasyente tayo na sasamahan. Ito talaga ang mission natin. Ayan, guys. Ayan, malapit kami. Papasok sa Ayan, hindi na kami. Ayan, papasok na kami sa PGH, guys. Ayan, may sasamahan na kami. Dito lang po. Tingin.
Ayun kung ano ginagawa niya. Thank you, ma'am.
Ayan, guys. Ay, thank you. Wala pa. Ayan, guys, dito na kami. Ayan.
Bumili pa ng 20.
Ayan ba yung sinama-samahan ko? Ayan, daming tao. Halika rito. Pasok na pasok na kami, guys. Welcome, welcome to my channel, guys. Oh, grabe, daming daming tao. Sir, may hello. Ayan. Ayan, maraming tao.
Saan banda yung ano, yung pila, sir?
Sa dulo, sa likod.
Yung check. Yan, sa dulo, ayan po ang Supreme Court. Ayan, hi, good morning, good morning everyone. Welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Dito ako ngayon sa harapan ng Supreme Court. Dito po ang pila, grabe. Oh, yun. Halika rito. Ayan, grabe ang pila, oh. Ay! So, <laughs> saan si Ma'am pila? Doon. Sa unahan pa ang pila. Grabe ang pila. Saan pila? Yan, saan ang pila?
Sa dulo po.
Ah, grabe. Guys, sobra-sobrang daming tao. Saan ang pila?
Ayun po yung likod. Ayun po yung dulo.
Ah, dito. Dito ba? Diyan.
Kayo ako napipila.
Diyan, dito, dito muna.
Kasi wala kaming nasira wheelchair.
Yan.
Hindi na magsaklay na lang. Yung mister ko hindi na nag-wheelchair.
Ayan, diyan. Ayan guys, dito sobra. Sobra-sobra talaga. Ah. Ay, naku guys. Ayan. Sobrang daming tao guys. Ay, Bisaya Vlog. Hello, mega mega love shout out Bisaya Vlog. Yan ang mga pila ng tao, ang dami-dami.
Ay, sir, pila-pila po ito. Kasi ang daming tao sa PGH ngayon. Ay, may sinamahan kami ng ano, siyempre yung community natin. Kailangan yung mga tao, tumutulong tayo. Tumutulong tayo sa mga tao na mangailangan. Ito po may ano, mula noon hanggang dito. Grabe talaga ang ano, hanggang anong. Hello, good morning. And subscribe man. Hello, tamsak-tamsak tayo guys. Tamsak. Sir Bisaya Vlog, taga saan po kayo? Taga saan po kayo, sir? Hello. Olivia. Hi, Olivia. Hello, good morning, good morning po. Pasok-pasok po tayo. Good morning, everyone. Pasok, pasok. Welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Ito mo, may sinasamahan tayo ng tao, kaya lang sobrang haba ng pa natin yung sobrang haba talaga yung pila. Mula doon. Ayun po doon sa, ayan ang mga tao, grabe. Yan guys, sobra-sobra maraming tao. Tamsak-tamsak po tayo guys. Dito ako ngayon sa PGH, may sinamahan tayo ng pasyente. May pinuntahan tayo ng pasyente dito. Tapos, sobrang haba ang pila, grabe guys. Mahaba masyado ang pila, grabe. Hanggang doon sa dulo, tingnan nyo yun, doon ang dulo. Ayan, doon, yun, doon sa dulo. Ayan.
Good morning, good morning. Welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Pasok, pasok tayo guys. Tamsak naman, tamsak naman. Share and subscribe.
Yan. Saan ba yung sinasabi mong CR?
Yan guys. Ayan. Punta tayo sa dulo guys.
Tawag mo yung driver sa amin kung saan natin sa
Be, anong gusto mong ano, biscuit or anong gusto mo?
Wala na nag-iinom? Ng kukonte.
Biscuit? Biscuit yung ano?
Hindi ka nag-iinom ng kukonte.
Punta muna ako doon eh. Ayan guys.
Paglabas mo, nandiyan na.
Grabe. Grabe ang tao. Ayan. Grabe, ang dami-daming tao guys. Sobrang haba. Sobrang haba. Mahaba ang pila.
Ayan guys, ang PGH General Hospital po. Yan po ang ano, Supreme Court po sa harapan. Yan po ang Supreme Court po sa harapan ng PGH.
Dito na kayo matututo.
Yan po ang Supreme Court.
Ano na kasi ba, driver ambo. Text nyo na lang ako, tapos dadaan ko kayo dyan mamaya.
Oo, sige, sige.
Yan po ang Supreme Court sa harapan ng PGH. Mga ambulansya po yan. Naku ba, taman tayo.
Ayan, guys. Di pahingi ng ano, tissue. Ito ang suot. Magsuot ngayon ano. Ma'am Ran Cody, good morning, good morning, ma'am. Mega mega love shout out. Daming tao, ma'am. May community, alam mo na. Tumutulong tayo sa mga taong nangangailangan. Yan guys, sobrang daming tao. Ay, sabi niya, shout out, Ma'am Ferla's Vlog. Tamsaktan. Ano balita, ma'am kay. Nako, sa Bato Balani daw siya mag-aral. Hindi totoo dito, sabi, hindi totoo dito sa Manila. Ano, pasukan kahapon, doon daw si Danica mag-aral sa Bato Balani. Shout out sa inyo, sir. Ako ni Ram Cody. Miss na miss ko kayo. Ay, nako, laging busy talaga. Ito, dito kami ngayon. Ayan ang Supreme Court, sa harapan ng Supreme Court kasi dito sa General Hospital. PGH po. Yan sa harapan niya, yan ang Supreme Court. Yan, Supreme Court. Kumusta tayo sa bawat isa sa atin? Miss na miss natin si Rena.
Ayan guys, ang mga pasyente so far. Ayan ang Supreme Court. Yan ang Supreme Court sa harapan. Yan guys, yes sir. Kuli. Thank you. Ingatan tayo ng Panginoon kasi tayo ay magmagandang loob sa mga taong nangangailangan po. Mayroon pa akong pasyente doon sa kabila, nasa ward po. Actually, kahit hindi natin, ano, pero pag tinatawag yung pangalan natin na humihinging tulong, tinutulungan natin.
Saan mo inuhulog? Tatay mo. Euro sa taas, sa second floor. Ay, hindi na naghuhulog doon. May, di ba may pinipill up ko, may pinipill upan. May,
Ano, iniiwanan ko na nga lang yung tatay ko. Tay, dyan na nga lang kayo. Ako na lalakad. Hintayin niyo lang ako dyan.
Grabe guys, maraming tao. Ayan ang Supreme Court. Oh. Supreme Court po. Yeah, thank you, thank you for watching. Thank you for watching. Bawal kasi sa loob, guys.